Sagutin po natin yung magandang tanong ni Ted Failon dun sa original designer ng Isabela Bridge. Bakit halos hindi pa ginagamit, kailangan ng i-retrofit? Maraming nalilito sa word na retrofit na i-confuse siya sa repair. So, bakit kailangan i-retrofit yung Isabela Bridge kahit hindi pa siya halos nagagamit? Hindi ibig sabihin yung bridge sira or may diferensya. Kaya rin retrofit kasi nung original na siya ay i-design, ang requirement ng code ay 27 tons ang capacity. So, dinesign yung bridge originally 27 tons. Ang problema, bago siya na i-turn over noong 2024, ang capacity nung bagong code ay 40 tons. So mapapansin nyo, mula nung dinesign hanggang ite-turn over, dalawang code ang inabutan, meron na pong discrepancy na 13 tons. So, para yung 13 tons ay ma-fill up, kailangan pong i-retrofit or strengthen yung bridge na hindi pa po nagagamit. Yun po ang retrofit. Strengthen an existing structure, hindi ibig sabihin sira siya. You need to strengthen it, increase its capacity to satisfy the requirement of the new code.